Pormal nang ipinakilala kagabi ang bagong F M station na tiyak na kagigiliwan ng ating mga kababayan at magbibigay ng pagkakataon na tuparin ang wish ng kanilang mga tagapakinig. Ito ang balita ni Grace Casin.
Siya si Rochelle Pondare, ang nag-iisang nabubuhay sa Pilipinas na may sakit na progeria o mas mabilis kaysa normal na pagtanda ng isang tao. Sa edad na labing-siyete anyos, ang kanyang katawan ay katulad na ng isang siyamnapung taong gulang. Isa si Rochelle sa nabigyan ng pagkakataon na matupad ang kanyang wish na maging isang recording artist. Natupad rin ang wish ni Tita Tata Valderrama para sa kanyang ama na mabigyan ng birthday cake sa kanyang ikawalampung taong kaarawan. Ilan lamang sila sa mga kababayan nating nagkaroon ng pagkakataon na matupad ang kanilang wish, kasabay ng formal na pagpapakilala sa publiko ng one oh seven point five Wish F M kung saan binibigyan nito ng bagong mukha ang isang F M station na hindi ka lamang makakapakinig ng tugtugin, kundi magkakaroon ka rin ng pagkakataon na matupad ang iyong wish. Mapapakinggan ng ating mga wishers araw-araw ang mga programang Morning Wish with Hillbilly Willie, Wonderland kasama sina D J Princess at D J Alice, Roadshow with D J Jelly Kisses, The Wish List nina Finlin Ryder at Russell, at Afternoon Cruise ni Uncle Harry. Ang Wish F M ay magtutungo sa iba't ibang lugar gamit ang bagong mobile F M bus na kauna-unahan muli sa Pilipinas. Isang Wish concert din ang isinagawa kagabi sa World Trade Center para sa formal na pagsasahimpapawid ng one oh seven point five Wish F M. Nakisaya sa lahat ng wishers ang bandang River Maya, Sponge Cola, Six Cycle Mind, Sandwich, Imago, Moonstar eighty-eight, Silent Sanctuary, Kenyo, Kalalili at iba pa. Kasama rin sina Richard Poon, Gerald Santos, Jeffrey Hidalgo, Mitoy, Jonalyn Viray, Milan, at marami pang iba.
Uh, una, una maraming salamat sa Wish Concert. Uh, sobrang saya nung, nung crowd. Uh, kaya yun, na, nagana kami perform. So yun, maraming maraming salamat talaga.
So, masaya. It's youthful energy. It's uh, what it's all about. So, ganda. Inspiring.
Grace Casin, U N T V News Worldwide.